Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello worlds! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Another day, another vlog na naman po tayo, mga kalabs. Pero bago ang lahat, please do subscribe my YouTube channel, Ka Labs TV Vlog, and comment, share, and follow you din po yung aking Facebook, Richard Magallanes Berdon, Chard Chard, at sa aking Facebook page, Ka Labs TV. Maraming salamat po. Napakalakas ng ulan sa labas, nakakatakot. Walang tigil ang ulan talaga. Malapit pa naman ang bahay ng kapatid ko sa Manila Bay. Konti na lang, dagat na. Siguro apat na bahay, dagat na. Pero hindi dapat tayo mag-alala kasi nandyan si Ama para alalayan tayo. Ngayong umaga lang ako nag-vlog. Sinusulat ko muna bago ko sabihin para hindi ako malito at para hindi gaanong bulol ang mga sasabihin ko, ang salita ko. Gumagawa ng sariling script. <laughs> Charot. Ano ba yan? Sariling script talaga? Ano yon, artista? <laughs> Charot talaga. Ilang araw na kasing walang gawa ang vlog. Ulan ng ulan. Tapos nabura sa cellphone pa yung pang dapat na gagawin kong vlog. <laughs> Ang hirap pa naman gumawa ng video tapos mabubura lang. Buong Metro Manila, baha. Yung mga tao, naglalakad na lang sa gitna ng ulan. Kahit umuulan din, traffic pa din. Buti na lang, nababalitaan ko pa din kahit na tayo hindi nakakalabas ng bahay. Sa pamamagitan ng panonood ng TV, babalitaan natin ang mga nangyayari sa kapaligiran po natin. Ang laki ng nangyaring pagbaha sa buong Metro Manila, nakakatakot. Imagine, bahang-baha talaga.
Siya nga pala, tuloy pa rin ang pagbabalat ng bawang nila Jo, ng hipag ko si Jo at ang kapatid ko. Mama ko rin, nagbabalat din ng bawang. Kahit umuulan, kayod pa rin ang kayod. Dahil sa napakalakas ng ulan, hindi pumasok ang kapatid ko sa trabaho kasi yung dinadaanan niya lubog, lubog sa baha. Ang maganda rito, di tumitigil ang pamahalaan sa pagbibigay ng announcement regarding sa bagyo or hanging habagat, kung dapat silang lumikas o hindi. Kaya, Mayor Isko, maraming salamat. Dahil diyan, saludo ako sa inyo. Magaling talaga kayo. Kasi si Mayor Isko, schoolmate ko dati sa Rosario Almaro Elementary School. Schoolmate ko yan. Kababata ko din yan. Kaya Mayor Isko, maraming maraming salamat sa iyo, sa inyo. <laughs> Nabubul pa ako. Ito po si Kalabs TV Vlog na nagsasabing paalam na po, Habibi!